Ang bawat paglapit sa Diyos ay may dahilan. At ang dahilan ng paglapit ay magdedetermina kung tayo ba ay pansamantalang kakapit o magpapatuloy sa pagtitiwala. Mahalagang tanungin ang ating sarili sa tuwing tayo ay lalapit at mananalangin sa Diyos. Para saan ba ako kumakapit? At marahil matatagpuan natin na sa madalas na pagkakataon ang dahilan ng paglapit at pagkapit ay para sa mga pansamantalang pangangailangan. Bagamat hindi naman masama ang lumapit sa Diyos dahil sa mga pangangailangan, ang ganitong dahilan sa paglapit ay lumilikha ng pansamantalang pagkapit. Yun bang nakikita mo lamang ang pangangailangan sa Diyos kapag may suliranin at nakakalimutan ito kapag okay na naman ang lahat? Yung tipong matatagpuan mo ang sarili mong desperado sa paglapit sa Diyos sa panahon ng matinding pangangailangan, pero nanlalamig naman kapag ang mga pangangailangan ay meron ng katugunan. Ang ganyang uri ng relasyon sa Diyos ay hindi makikitaan ng consistency at tuluyang paglago dahil kung pansamantala ang dahilan, pansamantala din ang pananangan. Ikaw ba ay may panahon pa para sa Diyos sa iyong pang-araw-araw na buhay o ang panahon para sa Diyos ay isang maliit na bahagi na lamang ng iyong schedule sa mga panahong wala kang ibang ginagawa o desperado dahil sa suliranin? Makikita natin sa Biblia ang ilan sa mga pagkakataong sinundan at sinamahan si Jesus ng maraming tao. Ang sabi ng Bible, sinundan siya ng napakaraming tao dahil nakita nila ang mga himalang ginawa niya sa pagpapagaling ng mga may sakit. Magandang makita na maraming tao ang sumusunod kay Jesus. Pero alam natin na ang kanilang pag-ibig kay Jesus ay sinubok din noong si Jesus ay pinako sa krus. Hindi lahat ng lumapit at kumakapit sa Diyos ay ginawa ito dahil sa pagmamahal sa Diyos. Madalas pa nga, ang nagtutulak sa paglapit sa Diyos ay pagmamahal sa sarili. Ang pagkakaroon ng pagnanais na maibsan ng isang kabigatan o problema o kaya ay malampasan ng isang pinagdadaanan. Pero mahalagang tandaan na bagamat totoo naman na marami tayong paglapit dahil sa makasariling dahilan, ang Diyos pa din ay interesado sa mas malalim na relasyon sa atin. Nais niya na makita mo ang layunin niya sa iyong buhay at ikaw ay nilikha sa layuning mas higit pa sa iyong inaakala. Naway ang pansamantalang mga kabigatan ng iyong buhay ay magmulat sa iyo sa pagmamahal ng Diyos na laging laan para sa iyo. Huwag mong sayangin ang pagkakataon ng desperasyon dahil lamang sa paghahanap sa pansamantalang solusyon. Sa halip, sa iyong pagkapit sa Kanya, naway matagpuan mo ang Diyos at maranasan ang isang tunay at buhay na relasyon. Asa ka pa.